So, hi guys! So, may nagtanong kung ano daw yung skincare ko. So, actually, one week ko pa lang siyang ginagamit ngayon. Kasi before nung nasa Taiwan ako, gumagamit na talaga ako ng product niya. So, yung skincare natin is, wala na kasi yung packaging, tinapon ko na. Mamuro by Madam Kilay. Kasi ano, dati yung ginagamit ko is Skin Magical by Madam Kilay din. Eh, ang hirap makahanap ng, ng product dito or mga pang skincare na galing Pinas. So, yun nga, by Madam Kilay. So, meron siyang ano guys, um, meron siyang day and night cream. Tapos, meron din siyang sabon na day and night cream. So, yung ginagawa ko kasi para matagal maubos is hinahati ko lang siya. Tuwing gumagamit ako, ayun, hati lang yung ginagamit ko. Tapos, pag natunaw or naubos na yung hati, kukuha naman ulit ako ng kalahati. So, itong green, nahati ko na kasi siya. So, ito yung pang day, pang umaga. Tapos, ito naman yung sabon na pang gabi, yung white. So, minsan ginagamit ko din siya sa katawan ko. Malay mo, pumuti ako, diba? So, ito naman yung super intense day cream, pang umaga. And ito naman yung panggabi. And then, meron din siyang kasamang toner. So, isang set na siya, guys. Nasa, magkano ba? twenty-one, twenty-three dollars. So, I don't, hindi ko alam kung magkano yan sa Pinas. Parang nasa, basta, wag na lang natin i-convert. Kasi nasa ibang bansa tayo. So, kasi ano, before, yung ginagamit ko, product din ni Madam Kilay, which is Skin Magical. Masiyang ako doon. At yun na nga, nung nagpunta tayo dito sa U S, bigla tayong bumalik. Bumalik yung sumpa natin, umitim na tayo ng umitim dahil sa sobrang init dito, guys. At sobrang nag-dry yung skin ko. Tapos, nangitim talaga as in negra. Bumabalik na yung sumpa natin. So, tinatry ko siyang gamitin. So, ginagamit ko siya, ano pa lang siya, one week. Ano siya, yung, ayun oh, nagbabalat lang siya ng paunti-unti. Hindi siya yung katulad sa ibang ginagamit, ay ginamit ko before. As in, yung balat talaga eh, natutuklap. Yung ano ba, malalaking, ano, basta yun na yun. Nagbabalat talaga siya. So, so dahil nga mayroon akong kalahati, ito na yung gamitin natin yung kalahati.
Hindi ko na siya binababad ng ilang oras sa ano, sa, sa mukha ko kasi one week ko na siyang ginagamit. Medyo, kapag binabad mo siya, medyo mahapdi siya ng kaunti. Namumula. Kaya hindi mo na siya kailangan na ibabad kasi nga, di ba nagbabalat na yung mukha natin. So kapag nagbabalat, irarab lang natin every time na ano, maligo tayo or nag-ano tayo, nagsha-shower. So, ganyan na siya. Namumula na siya kasi nga, di ba, tinanggal, nag-ano siya, tinanggal ko na yung ano, nirab ko siya kasi nga nagbabalat yung mukha ko. So, kapag nagbabalat na yung mukha mo, hindi mo na, wag mo na munang gamitin ng ano, ng toner, ng ganito kasi masyadong mahapdi na siya. So, gamitan mo lang siya ng day cream kasi pa, umaga naman ngayon dito sa U S. So, kaunti lang yung ginagamit ko. Maganda siya guys kasi parang yung day cream niya is hindi mo na kailangan magpulbo, maglagay ng ibang cream para hindi maging oily yung mukha mo. Parang ano na siya, powder cream na ganun. So, kaunti lang yung nilalagay ko kasi para hindi masyadong mahapdi. Hindi naman siya yung sobrang hapdi. Kaya lang, carry lang. So, ganyan na siya guys. O, diba? O, diba? Ganyan lang siya. So, hindi siya, hindi na siya oily tingnan. So, ganyan. So, depende naman yan eh sa skin natin. Kasi yung skin ko is nahiyang talaga sa product niya. And mahirap kang makahanap ng product dito na hiyang sa ano, sa skin mo. Kasi medyo mahal yung ano nila, product. So, ayan. Carry lang din. O, malay natin, maging si Madam Kilay na yung mukha natin, diba? Charis. So, ganyan lang siya guys. Oh. Parang may powder na yung mukha ko pag inanuhan ko ng day cream. Kaya hindi na ako nagpa-powder. Lip tint na lang kapag lumalabas. Tapos ito naman, yung Super Intense Night Cream. Sa gabi ko naman siya ginagamit. So, gagamitan ko na ulit siya mamaya ng itong white na sabon pang gabi. Tapos itong night cream. So, kunwari kapag nag-ano na yung skin nyo, parang nagbabalat na siya, i-rub nyo lang siya ng i-rub para hindi siya, ano, hindi siya magkasugat. Hindi naman siya yung nagbabalat talagang sobra-sobra. Maganda siya guys sa ano, sa face. So, depende na lang yan sa mga ano nyo, di ba, sa skin type nyo.
So, ayun lang. At sana nga gumanda tayo. So, one week ko pa lang siyang ginagamit. Medyo, ano, naging okay-okay naman yung, pero sa may, sa may noo ko talaga maitim. Kasi nga, umitim talaga tayo dito. Or maitim na talaga tayo nung nasa Pinas pa tayo. So, yun lang. Akala ko nga nakakaputi dito sa U S, hindi pala. <laughs>